Good afternoon, good afternoon, good afternoon po sa inyo lahat. Nandito na naman po tayo guys, dito sa Buraotan, dito sa may Tomas Mapua Street, Recto. Para mag-update ng kung ano yung mga bagong latag nila dito. Napaka-araw, oh, wala pa masyadong tao, pero dito napakarami, nasa kabilang side. Pero na, may mga marami akong nakitang mga bagong latag din. Check natin mamaya. Yun, mga magkano? Magkano po yan?
Eh, tinawaran na. Eh, magaling tumawad si boss eh.
Ah, magaling tumawad.
Oo, kasama, wag ako bibidyo.
Sige. Ayan, yan, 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 yan.
Parehas mo na rin.
Update tayo kasi napakainit pa. Sobrang init pa. Hindi tayo mga, yan, nakabenta na yata sila ulit kasi merong ano, meron ng pinapaputulan. Yan, oh, sila sir saka ma'am, galing pa yan ng Bataan.
Ayan, follow nyo na lang si Kuya para makita niyo yung mga video ko sa kanya.
Yan. iPad Pro guys, iPad Pro 13.5, 128 GB?
128 gig.
128 gig.
128 gig na yan.
Oh, grabe, ang laki oh. <laughs> 13 inches.
13 inches. 5-7 lang talaga ako dyan, boss. Mababa na yan. Mababa na talaga yan, promise. Mababa na talaga yan sa 5. Sa ano, 7, sa 5-7. 5. Bataan, may mas malayo pa sa inyo, may dumayo nga rito.
Taga Palawan.
Palawan,
O galing kami
<laughs>
Bicol.
ng ano, Sulog.
Ayun.
Oh.
Galing pa kaming ano, Mimaropa.
<laughs>
Ano ang news, sir?
Ano po? Lakay Adventure po. Lakay Adventure.
Nakamotor.
Ayan, pwede naman.
Oh, yung nakamotor naman yun eh, no?
Makinis naman siya, oh.
Nakamotor yan sila kayo.
Oh.
Ito magkano yung mas mura?
Para sa'yo, charger. Mababa na yan. 5-5 na.
<laughs>
Ah, sige na, sige na, sige na. Para may buhay na mano.
Ayan na. <laughs> Makabe na mano.
5-2 5-5 na nga eh.
<laughs>
Kunin mo yung charger, bigyan mo sila isa. Hindi na kayo tadyang.
Ayan.
Wala ka nang bibilin dyan, may temper glass na yan.
Nakabe na mano si Boss the Boy. Mamaya mag- Ayan.
Lahat ng iPad, ito latest, oh, walang battery health to.
Oo, sige, sige.
Ayan.
Pero matagal malobat yan.
iPad Pro, ang laki. <laughs>
Wala, oh, tignan mo. Wala.
Sayang din yan, laki ng parang TV na siya, ano?
Ang laki, no? Ang keyboard na nilalagay dyan eh.
Oo, pwede mo rin siya lagyan ng keyboard. Wala lang yung keyboard, oh, ito yung charger, oh. Kitchen.
Ayan.
May libre ka pang kitchen, ayaw mo pa?
<laughs> Guys, oh.
No, magiging model mo rito ah.
Gawa lang po ni Kuya.
Si Kuya na model nila, si Kuya.
Ano, <laughs> ginawa ni Kuya
Makain ako eh.
Oh, di ako gumawa.
na ano, matibay din po ba yan? Hindi basta-basta maano kaya yan?
Ah, hindi, ewan ko sa chat. Halika rito, kumakain ka.
Ala, sige lang.
Puta na, ano kaya, kunyari dalawa tayo.
<laughs>
Oh.
Ayan, sige.
Ayan, sige.
Oh, siya gumawa.
Matibay po ba yan, boss? Kunyari,
Oo, matibay, pero huwag mo siya ibabagsak kasi steady figure lang yan eh.
ibig sabihin, baka maganyan, eh, nagkaiwa-hiwalay naman, hindi naman.
Ay, hindi.
Hindi naman.
Oh, ano, nakapix na yan, steady figure lang yan. Pero pag hinagis mo yan kasi, foam yan, siyempre masisira, mawawasak yan.
Ay, oh, matibay,
Material siya, foam saka
Oh,
matibay, oh.
aluminum.
Ganda.
aluminum, oh.
Anong karakter po yung ganyan? Ano?
Voltes 5 po yan si Voltes 5.
Voltes 5, yan.
Voltes.
Kuya, Voltes 5.
Yung mga nangongolekta, maganda na sa kanila.
Sa mga kolektor, no?
Oo.
Kung sakali yung ganyang kalaki, magkano naman pong
Ayan, binibenta ko lang ng 1,000.
1,000? Sariling gawa po yan, no?
Ay, gawa, mahirap po kasi gawin.
Oo, ayan.
<laughs> Hindi po kayang gawin yan ng ilang araw.
Oo.
Talagang gugugol ka ng araw niyan bago mo matapos yan.
Made of ano po to, bossing?
Ha?
Made of ano, mga rubber, ah?
Mga ano, sabihin na lang natin mga scrap materials. Yun na lang.
Scrap materials, guys, oh.
Ayan.
Ayan, oh.
Ito, laruan lang din to. Pinatong ko lang siya para magkaroon lang siya ng stand.
Ang galing, oh.
Oh, alam mo naman ang Pinoy. Kahit anong klaseng robot kaya natin gawin.
Puta, baka masingar siya sa Daimos, kaya niya.
Oo, kaya.
<laughs>
Kaya?
Oo.
Ayan. Maski malaki ng konti, mas malaki pa po dyan, no?
Kaya.
Ay, hindi lang, wag naman yung malaki sa atin kasi ang tagal lang gawin.
Ah, matagal na mo masyado.
Ah, ganito, nakagawa ko
Hanggang bewang daw, kaya daw hanggang bewang.
Ayan, si Kuya daw yung ano eh.
ng sinlaki ng bewang eh. Oh. Nakagawa na ako ng sinlaki ng bewang.
Yan.
Patandaan ko sa birthday ko.
Okay, 1,000.
Magagandang binibili.
1,000.
Kaya nga eh.
Ang ganda, guys, oh.
Ito, hindi talaga siya magkasama kasi ito sa Gundam kasi ang laruan na yan.
Oo. Gundam lang yan.
Pero kung i-display mo siya, siyempre kakaiba na rin yan.
Oo, syempre naman.
<laughs> Oo.
Gawa ng tao yan eh. Kung mayroon kang mga
Oo. Ang galing, pati ngayon sa likod po.
Ano pangalan mo?
Bal po, Cristobal.
Bal, Cristobal.
Cristobal.
Cristobal Mina, tignan mo yung ano.
Dito ka lang, nagpupunta rin sa Planas, naglalakad.
Oh, sa Planas ako. Doon talaga ako
Saan ka
Ayan, oh.
naglalatag.
nakapeso? Sa tabi nila Marian, Ate Marian?
Doon sa may, oh, hindi, ni ano, ni, sa Saragosa ako, sa may, yun.
At sa Saragosa, sa gilid. O, sige.
Ayan.
Malapit na birthday ko.
Oh, sige.
Kausapin kita. Gusto ko kasi laki ng bewang, ha?
Oo ba? Sige, oo ba?
Mapasyalan nga ako doon. Ano yun ng ano po?
Walang problema.
Kila, di ba Ate Marian? Pagawi pa po kayo doon? Or...
Di ba ito po yung plana, Saragosa po sa kaliwa. Yung unang kanto kaliwa, yun po yung Saragosa.
Ay! Oh, di po ba? Opo. Yung may dinidisplay ng may motor doon na ano, nakita ko?
Oo, yan po.
May motor na.
Tapos may mga jersey pag Sunday.
Oh, yun po yun.
O yun, katabi ko po yun. Yung may mga
Doon po. Sige, mapasyalan ko po kayo doon pag ano.
Sige, pas.
Nandun po ako kanina eh.
Ah, doon ka kanina.
Oh.
Nakita mo ako kanina.
Hindi po.
Ano kayo, City Bike po ba kayo? City Bike?
Hindi po.
Sino?
Lakay Adventure po.
Ay, na sila kayo. Nakikita ko rin sa
Ah, Lakay
Lakay
Facebook.
Adventure, oh.
Adventure.
Nakikita ko rin sa ano yan, sa
Ah, po. Ayan, ganda oh. Si ano,
Voltes 5.
May mga t-shirt ka na yata, kuya.
Voltes 5, Voltes 5. Wala pa po.
Baka may sticker lang, baka
Baka naman, ha. Oh,
Sa susunod po.
naman.
sticker, oh. Pwede naman.
Ah, po. Sige po.
Wala, nakakuha ko lang para Yeah.
Ayan.
Ganda, maganda, maganda.
Ganda, ang ganda. Punta ko doon. Kay ano.
Libre? Wala na pong libre sa panahon.
Ito, marami sapatos. Magaganda rin to. Oh.
Charot. <laughs> Alam niyo, napakahirap man po sa panahon ngayon magbigay ng libre.
Leather.
At dahil alam nating mahal na halos lahat ng bilihin, huwag kang mag-alala dahil meron pa pong 100.
Ayan, no? Dito, mas kinapakainit. Sige lang. Ano na sila? <laughs> Nakapayong si kuya, oh. Bagsak na si kuya. Meron tayo sa ano tayong ano dito. Ayun, oh. May update yung kamay. Maganda rin yung kamay. Tsaka ito. Ayan. Dalawang antik.
Wala ano, vlog mo ah. Lagi pag
Ayan, oh. Pan-display na ano, oh. Ito rin, oh. Ito. Guys. Ano? Ganda, oh. Pan-display. Sige lang po. Eto, antik. Antik na to, ah. Timba na, ano, ah. Eh, grabe, oh. Oh. Yeah. Timba. Yung ganito mo, boss, magkano? Yan, 300 isa. Yan, guys, ang ganda. Okay. Ano? May lens pa si kuya, oh. Uy.
Nandito tayo sa pwesto ni Boss Lloyd. Yung mga ganitong laptop mo po, boss, magkano yan?
Po, hanggang 1,000.
Hanggang 1,000 po.
Kompleto yan, na misplace lang yung adapter niya.
Ayan, kompleto daw yan.
Pati box niya. Manual.
Opo, 1,000 po, no? Yung ito po, isa na yan.
Ito, HP.
H.
2,000 hanggang 2,000.
Hanggang 2,000.
Umaandar siya, battery lang ang ano. Pag ginugot mo, mamamatay kasi yung battery niya, panicking na.
Ah, kailangan i-replace.
Pwede nang i-repack yung battery o kaya replace.
Oo.
Pero kung sa bahay lang,
Kung may charger, nakarekta, okay naman, wala nang problema.
pag sa bahay lang nakasaksak.
Ayan, kompleto pala. Ayan, kompleto, no?
Kompleto yan. Pwede testingin niya bago bayad.
Ito sana, maganda.
900 boss.
Etong ano nyo po, ang tawag nito, external hard disk na Toshiba, no?
External hard disk. 1 terabyte yan.
1 tera, magkano po?
600 po hanggang 500.
Ayan, 600 hanggang 500. Maganda to guys, pang backup. Magaya ko na maraming video lagi, pang backup. <laughs> Yung laptop ko lagi napupuno eh.
Pwede nga test.
Hirap na hirap po ako eh, minsan. Pero marami po akong ano doon, hard disk na ganito.
Google Drive meron nga. Google Drive kaya.
Ang bilis mapapuno po.
Kaya pag Google Drive kasi, limited lang. Kailangan mag-upgrade ka, bayad ng bayad.
15. Oh, bayad. Ayan. Meron po kayong Game Boy, no?
14,000.
Yung ito po, boss, magkano?
PSP 1,000 hanggang 900 kasama yung bala.
1,000 hanggang 900 kasama daw itong lahat.
Nag-decluttering lang.
Okay. Meron din kayong bala ng PSP, oh.
To JBL Bar Studio.
Saka, ayan, JBL. Iba pa po yung nakaraan.
Iba yun.
Ah, bago.
LG yun.
Ay, oo nga pala, LG po yan, JBL po yan.
Ito JBL Bar Studio na original.
Bar Studio. Ang bigat, ah.
Original price niya 14K.
Ay, grabe, oh. Ang bigat. Bar Studio. Magkano na lang po ito?
2.5 ang pasok.
2,500.
Pwede naman tumawad.
Yan. Pwede pa daw tumawad.
Tetestingin bago bayaran.
Regional. Yan. So, yan. Meron din si ano boss na ano, Relix, oh. Uy, lagayan na pala. Yan. So, dito maraming kong relo, marami rin si Boss Lloyd ng mga relo. Hindi na natin i-update kasi last time na-update na natin, alam niyo naman eh, sa previous vlogs natin.
Ay, may cellphone din po tayo.
So, ayan, <laughs> meron na rin cellphone.
Kung gusto niyo cellphone.
Magkano po yan?
2.5. Huawei Nova Y61.
2,500, oh. Ayan, oh, 2,500.
Huawei Nova Y61.
Ayan. Ito, pwede na to, ah. Malinis-linis po, oh. 50 MP. Yan.
Liwanag ang camera niya.
Yung ito po, ano po naman?
Oppo A16.
Oppo A16. Magkano po ito, boss?
2K.
2K. Yan.
Yan, tested ko yan. Sa long life ng battery.
Opo.
Kasi gamit ko yan hanggang ngayon.
Ah, oo po. <laughs> So, yun. Maraming salamat po, boss.
Sige po, thank you po.
Next time ulit po. Yan. Salamat po. Yan, dito. Marami ring mga accessories din dito. Si ano. <laughs> Yan, si Boss Lando. Mukhang nakakuta na po ah. Nakarami na po ah. Wala pa. <laughs> Wala pa. <laughs> Ayan. Ayan. Reel ni Boss Lando. Yan. Magkano po yan?
Yan yung binibenta ni Boy na 5,500. Na makina Swiss. Yan yun.
Ah, yan po siya. Dito, magkano po yan? Ha?
Parehas lang.
Ah, parehas lang. Oo, ayan po yan. Yan. Opo. Salamat po. Ay, good afternoon po. Yan. Ay, mabigat no. Maganda klase rin po siya, no?
Oh, collection, mga Star Wars.
Collection. Magkano po ito?
250.
250 guys, oh.
Collection.
Sa Star Wars daw to.
Star.
Oh.
Ayan. Ano yan, nagiging robot.
Ito.
Buuin mo siya, paa, kamay, katawan. Yung gitna, katawan.
Yan. Magkano po yan?
Nasa likod yung ano niya, nasa likod. Ayan. Para makita. 250, sige, bigay mo.
250. Yan, 250.
Mura yan.
Nabubuo daw to na magiging robot, no? Ah. Ay, meron siyang ano, yun.
Kita natin dito.
Armor Ranker. Ayan, guys, oh.
Ito, may gitara yan.
Ay, siya yan. Ayun, oh, electric guitar.
Electric guitar, 500.
500 electric guitar.
Mura yan, no?
String, walang problema yun sa string.
Oo, oh, string, madali lang yan.
Pero yung mga dito,
Bilan lang nila.
500 lang daw, guys, oh. Oh, 500 electric guitar. Ayan. Ayan. Hindi, madali lang yan, string.
Dali lang naman kwerdas nun eh.
Madali lang yan, mura lang yan. Meron din kayong mga relo, ah. Ayan, oh.
Yan, ano yan? Sama mo na yan. Original na Pokemon yan.
Pokemon?
Galing Japan yan. Padala lang yan. Original yan. Japan yan.
Ayan.
Power bank. May ibang design ka ba nito, boss? Ha? May ibang design ka ba nito? Wala na, yan lang yun. Padala lang yan eh.
Maraming mga latag-latag dito. Ay, remote control ng drone to ah. Para sa drone. Controller ng drone. Sa drone po ate, no? Sa drone. Para sa drone eh. Yun oh, yung control niya. Sa walan. Ayun. Bossing. Dito, ayun no, monitor. Binibenta mo pa ante? Gumagana pa ba yan?
Oo.
Magkano yan?
1,000 lang.
1,000 daw guys, oh. 1,000
Hinahanapan ko sila yung ano. Ay, ito.
adapter.
Para sa... O kaya ito, dalawa lang.
Ito HDMI.
Para sa, ito di ba yung
HDMI papunta dun sa ano?
Oo, sa computer.
Sa computer. Either na VGA or HDMI. Tapos, ang power niya, yun.
Yung sa, ito. Yung power niya ang inaano.
Ayun. Magkano po yan? 1,000?
Oo, 1.5 pinabibili, 1,000 naman kasi wala na siya.
Samsung, no?
Opo. Mahal yan.
Malinaw yan. Oo.
Malinaw talaga yan.
Malinaw talaga yan. Naku, parang ulan na yata. Guys, 1,000 yan, oh.
Hirap naman hanapan na
<laughs> Tiyagaan mo lang tayo. Diyan, sa mga maraming mga ano. Ayan. So, dito tayo kay Kuya. Ayan. Ang mga ganitong perfume mo po, magkano po yan, boss?
250 yan.
250, no?
Oo.
Yung mga ano ba po?
Ito, 150.
150.
Yan, bawat isa.
Bawat isa po. Ayan.
Tapos ito, 350, 300 yung manipis.
350 yung malalaki.
300 yung manipis.
300 yung manipis, 350 yung malalaki.
Manipis, oo.
Ayan. Ang mga relo mo po, boss. Eh, ito, ano to?
Yan, 300 yan. Ano yan, 511?
300, guys. Oh. 511, yan. 300 daw, 511. Yun, 711. 511. Yung ganito po,
Yan, 15.
1,500.
Edifice.
Edifice.
Casio.
Casio. Ayan. 1,500, guys. Ayan.
Yung ganito, 600 lang daw to. Guess. Ay, guess po, no? Oh, guess. 600, guys. Yan. Ito, ano po ito? Invicta po ba ito? Ay, hindi.
Parang Invicta yan eh. Pero ano yan, Jopox lang.
Jopax, no?
Tawag lang ng Invicta.
Tawag ng Invicta. Magkano po ito, boss?
1.5.
1,500. Yan. 1,500. Kahawig ng ano?
Bukas na lang daw siya dahil dadalawahin niya.
Yan. Yung mga ano mo po, boss, mga shades.
Sandaan lang.
Tig 100 lang, oh, no? Oh, magandang klase, oh. 100 lang. 100. Pare-parehas po yan. Ayan, oh.
Ay, umuulan.
Oakley. 100. Yan na. Parang uulan na, guys. Ito na. Oakley. 100 pesos. Parang uulan na po.
Solar, umabagsak. Ay,
So, sige po, boss. Maraming salamat. Thank you, thank you, thank you. Kay Kuya, ano, yan. Update natin yung mga presyo ng kanyang mga cellphone. So, yan.
Binigyan.
Ito po, boss. Magkano? Anong pong brand po yan?
Ito siya, Vivo, ano, 71.
Yan. Vivo 91.
18 na lang, 18.
1,800? 1,800 lang?
1.
1,800 lang. Vivo. Meron ka ng budget meal na phone. Yung ganito po.
Ito naman siya, Realme C3.
Realme C3.
18 pa rin.
1,800 pa rin. Realme C3, 1,800 pa rin. Yan. Ito po. Parehas lang po.
Ano, ito siya, iba to siya. Ano, A7 Samsung.
A7 Samsung.
128. Ano, 3,000.
3,000. 128 daw. Samsung. Yan. 3K. Yung ito po.
Ito sa kaibigan ko. Magkano to kaibigan? 2,000.
2,000 daw.
Anong sa cellphone to?
2,000.
Ano cellphone to? M5.
F5. Yan, F5, 2,000.
M5 Samsung. Ito rin, 2,000.
Yan, 2,000 din.
18S.
18S Samsung.
Samsung.
Yan. Yan po.
Ito siya, ano, iPad mini.
iPad mini. Opo.
Ano, 3,000.
3,000 iPad mini. Yan. Ito po.
Ito siya, ano, G4 Plus Samsung, 2,000.
2,000. Yan po.
Ito, B6 Plus, 1.8 lang.
1,800, no? Yan.
Itong last, i10, 1.8 hanggang 1.5.
1,800 hanggang 1,500. So, yan. Dito lang yan, guys, sa ano, sa Recto, Tomas Mapua Street. Nandito lang sa si Kuya sa corner kung sino yung mga gustong bumili.
Ito,
Nandito lang po siya makikita. So, yun. Maraming salamat po, boss. Baka may gusto kong i-shoutout po dyan.
oh, shout out sa anak ko, nag-vlog ngayon, nakita ko.
Ayun, Ligpitan na guys, parang uulan na. So ayan, si Bossing nagliligpit na kasi parang uulan na. Ito, siguro guys, hanggang dito na lang ang aking vlog for today. So, abangan po na ano, babagsak na nga po.
Hindi na siguro may araw eh.
<laughs>
At saka hindi makulimlim eh.
Ah, opo, opo.
Joke lang yata yan. <laughs>
<laughs> Joke only. <laughs> Opo. Sige po. Hanggang dito na lang guys, no? Hanggang dito na lang po ang ating vlog for today guys. Kasi uulan na po siya. Pumapatak-patak na po yung ambon. O, tinatapos na po dito. Sa aking mga subscriber na matyaga na nanonood sa aking mga upload, maraming maraming salamat po sa inyo. Nawa pagpalain po kayo lagi ng Maykapal at pakaingatan po. Maraming maraming salamat po. God bless po sa lahat. Ayan.